Masayang-masaya ako para kay Ansley ng Team Pantawid Pamilya kasi may chance sila mag-uwi ng total cash prize na. Nasa waiting area si JB sa likod. Hindi niya tayo naririnig, Ansley. It's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock, please.
Alright.
Harap tayo dito, Ansley. Yan. Good luck.
Thank you.
Ito na. Umiiyak ang isang bata nung dumating galing school. Ano kaya yung dahilan? Go.
Napagalitan ng teacher.
Hindi mo bibigyan ng tip ang waiter kung siya ay blank.
Suplado.
Malaking uri ng pusa sa Africa.
Tiger.
Sa action movies, ilan ang tauhan ng kontrabida?
5.
Prutas na pwedeng flavor ng cake.
Mango.
Let's go, Ansley! Umiiyak ang isang bata nang dumating galing school. Ano kaya yung dahilan? Napagalitan ni teacher. Ang sabi ng survey ay, yes. Hindi mo bibigyan ng tip ang waiter kung siya ay suplado.
Yes!
Sabi ng survey ay, yep. Malaking uri ng pusa sa Africa. Siyempre, tiger.
Tiger. Yes!
Survey says, boom! Sa action movies, ilan ang tauhan ng kontrabida? Sabi mo, 5. Ang sabi ng survey ay, meron, meron, meron. Prutas na pwedeng flavor ng cake. Sabi mo, mango! Sarap. Survey says, oh yeah! Very good. Very good. Balik muna tayo, Ansley. 70 to go. Let's welcome back JB. JB, kamusta naman?
Ay.
Habang nasa likod ka, okay ka lang? Relax na relax?
Okay naman po, nagpe-pray po.
Nagpe-pray.
<laughs>
May mga food and drinks naman, okay lang?
Yes po. <laughs> Water.
<laughs> Water, okay, very good, very good. May good news ako.
Yes po.
Si Ansley nakakuha ng 130.
Wow!
So, 70 na lang ang kailangan natin.
In Jesus' name. <laughs>
Sa puntong ito, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Ansley. Give me 25 seconds on the clock. Good luck, JB.
Okay.
Umiiyak ang isang bata nang dumating galing school. Ano kayang dahilan? Go.
Nabuli.
Hindi mo bibigyan ng tip ang waiter kung siya ay blank.
Mabagal.
Malaking uri ng pusa sa Africa.
Pass.
Sa action movies, ilan ang tauhan ng isang kontrabida?
Walo.
Prutas na pwedeng flavor ng cake.
Strawberry.
Malaking uri ng pusa sa Africa.
Sorry. Sorry.
JB, tara! Ano pakiramdam mo? What do you think? Makukuha mo kaya yung 70?
Yes? <laughs>
Gusto mo bang kunin yung 70?
Yes, of course.
Ako kasi gustong-gusto kong makuha mo yung 70 eh.
<laughs> Yes, of course.
May lima tayong tanong, problema natin, May hindi ka nasagot eh.
<laughs> Sorry.
Pero sana, tingnan natin kung umabot. Alright? Umiiyak ang isang bata nung dumating ng galing school.
Top answer.
Ano kaya ang dahilan? Sabi mo na bully! Marami ba kayo mga, di ba nagmo-monitor kayo? Nagmo-monitor kayo ng mga kabataan sa inyong department, di ba, sa inyong opisina.
Yes. Yes.
Marami bang kaso ng mga nabubuli ng mga bata, di ba? Nasa jurisdiction niyo yan.
Yes po, yung mga reason kung bakit di sila umattend ng school kasi nabubully po sila.
Marami. Talaga.
Kaya dapat iwasan natin no to bullying.
No to bullying.
Yes.
Sang-ayon ako dyan.
Yes.
Okay. 40 points! Top answer! May 30 pa. Relax, relax. 30 pa. Hindi mo bibigyan ng tip ang waiter kung siya ay blank. Sabi mo, mabagal. Sabi ng survey sa mabagal ay, buy! 10 points. 20 pa.
Thank you.
Gagapangin natin ito, JB. Malaking uri ng pusa sa Africa. Naku, ito na nga ba sinasabi ko? Sayang eh. Pero ang top answer ay tiger. Nakakuha ni Ansley.
Tiger.
We got two more to go. Sa action movies, ilan ang tauhan ng kontrabida? Sabi mo, 8. Ang sabi ng survey sa 8 ay, uy!
Oh my God.
It's okay. It's okay.
<laughs> Ang top answer natin dito ay 10. Okay, 10 ang top answer natin.
Ah, 10.
One more question away. Makuha mo kaya ang 200,000 pesos. Tignan natin, JB. Gustong-gusto ko makuha mo, pero 20 points, tapos may isa pang... Tapos yung sagot ng mango, 32. Ang sagot mo sa prutas na pwedeng flavor ng cake ay strawberry. Ang top answer sa tanong na ito ay mangga. So, ang sagot mo ay strawberry.
Malaki pa rin ang strawberry naman talaga.
Kaya-kaya ng strawberry ang 20 points sa hinihiling natin. Tignan natin. Survey says! Yes! Yes! Woo! Woo! <laughs> Congratulations, Team Pantawid Pamilya! You have won a total of 200,000 pesos. Oh my